Ayan, pagkatapos po natin mag-change oil at may nakita pa tayong tawag dito, blink blink ng oil. Ito yung gagawin niya. Nakita niyo po yung sa image na yan. Yan po yung pipindutin natin. So, doon sa Odo. Start po natin sa Odo. Ayan, pipindutin po natin. Isa, dalawa, yung trip 2. Yan, sunod yung eco, eco, average eco, yung battery, at saka yung Odo. Ay, trip. Ayan, bago i-click po natin yan, ng long press po natin yung pinakita ko kanina. Yan, long press, tapos bitaw, tapos long press ulit bago magbabak na yun sa 0. Ayan, tapos ang gagawin natin, papatay na po natin yung ating motor. So ayan, pag open po natin, makikita natin dyan. Ayan, so nag-zero na po. Automatic po yan. Yan, click po natin. Yan, check po natin. Ayan, okay na po yan. Wala na po yung oil. Thank you.
Ayan, pagkatapos po natin mag-change oil at
May nakita pa tayong tawag dito, blink blink ng oil. Ito yung gagawin niya. Nakita niyo po yung sa image na yan. Yan po yung pipindutin natin. So doon sa Odo, start po natin sa Odo. Ayan, pipindutin po natin. Isa, dalawa, yung trip 2. Yan, sunod yung eco, eco, average eco, yung battery, at saka yung Odo. Ay, trip. Ayan, bago i-click po natin yan, ng long press po natin yung pinakita ko kanina. Ayan, long press, tapos bitaw, tapos long press ulit bago magbabak na yun sa 0. Ayan, tapos ang gagawin natin, papatay na po natin yung ating motor. So ayan, pag open po natin, makikita natin dyan. Ayan, so nag-zero na po. Automatic po yan. Yan, click po natin. Yan, check po natin. Ayan, okay na po yan. Wala na po yung oil. Thank you.